Yung mga bata sa mga kagaguhan ng mga magulang eh. 'Di ba? Nanonormalize na eh. Normal na eh. Ginagawa nyo pang biro yung mga icing-icing na yan. O tignan nyo, masaya ba kayo? Ha? Lahat ng taong bayan, masaya ba kayo sa ganitong content?
Trending ngayon sa social media ang isang video prank ng isang content creator na mag-asawa na may pangalang Ka-Wonder Forever. Makikita kasi sa isang video prank nila na hindi ito maganda dahil kasama dito ang anak ng mag-asawa na minor de edad pa sa isinagawang content at may kalaswaan ito. Makikita rin sa video na nakatakip pa ng kumot ang ina ng bata at nagkukunwari pang may ginagawang kalaswaan ito. Marami namang netizens ang bumatikos sa mag-asawa dahil nga ay hindi umano maganda ang ginagawang content nila lalo na kasama pa umano ang batang anak nila. Kaya naman matapos mapanood ni Rendon Labador ang video prank ay agad naman naglabas si Rendon Labador ng kanyang pahayag dahil hindi niya ito nagustuhan. Ani ni Rendon, na na-normalize na umano ang mga kalaswaan sa mundo at kabastusan at nadadamay na umano ang mga bata dahil umano sa magulang. Masaya ba kayo lahat ng taong bayan, masaya ba kayo sa ganitong content? Yan ba ang gusto ninyong matutunan ng mga bata ng mga anak ninyo? Namumulat na sila sa kabastusan. Akala ng mga bata tama yan lahat. Yan na ba ang entertainment sa atin dito sa bansang Pilipinas? Imbis na magulang ang magturo ng mga tamang asal, kayo pa mismo nagtuturo ng mga kahayupan. Yan yung mga natutunan nyo sa mga personalidad na puro kabastusan. Hindi po tama ito, wag nyo pong gawin yan. Hindi po nakakatuwa na magkaroon tayo ng mga views reaksyon dahil lang sa ganyan. Samantala nagsalita naman ang isa sa kapatid ng content creator ng Ka-Wonder. Ani pa niya, lahat po ng tao ay may pagkakamali, pinadelete po namin ang video na yan. Mga magulang, kinausap namin ang mga magulang nila at inaamin naman nila na nagkamali sila sa mundo pong ito. Lahat ay may pagkakamali at sa mga pagkakamali na yun ay may natutunan. Kaya po Rendon Labador, kami na nakikiusap na pakidelete po ang video na ito para po sa katahimikan na po ng pamilya nila. Kapatid ko po yung babae dyan. Kaya pasuyo na lang po. Samantala, ani naman ni Rendon Labador, Wonder Family, bakit mo pa hinayaan mag-viral bago mo pinadelete? Kung ikaw marunong ka mag-isip ng tama, una palang pinadelete mo na yan, isa ka ring walang alam. Pagsabihan mo yan kapatid mo at baka ma-wonder ko yang pagmamukha niyan. Kung bastos talaga kayo, wala ako pakialam. Huwag lang ninyo edadamay ang mga bata. Tama lang naman na nag-react tong si Rendon Labador dahil maling-mali ang prank at bata pa ang ginamit sa video. Follower ako ng Wonder Family. Pero sa ganitong prank ay sablay. Just saying. Sad talaga makakita ng ganyan. Anong klaseng mga tao ang mamamahala sa mundong ito kung maraming magulang ang katulad nilang hindi alam kung paano palakihin ang mga anak ng tama?